Ay, ano ba yan, girls? Ang dry ng skin ko. Oo nga, parang binabanat. Kasi girls, kumain tayo ng masyadong maraming sweets. Kailangan talaga nating pumunta sa beauty salon. Kailangan natin ng moisturizing mask. Kapag hindi moisturize yung skin, tatanda agad tayo. Alam niyo ba yon? Oo naman, Maya. Alam namin yon. Sino yan? Hello, girls. Kailangan ko ng tulong niyo. Bakit, Karina? Dry din ba yung skin mo? Kami, dry na dry.
Kami, dry na dry.
Hindi, girls. Karina, anong nangyari? Nag-away ba kayo ng friend mo? Kailangan mo ng hygiene products? Hindi, girls. Kailangan ko ng replacement ko sa shop. Kayo lang yung pinagkakatiwalaan ko. Kami? Masaya kaming marinig yan sa'yo. Pero oh my God, hindi kami marunong mag-work sa shop. Hindi pa kami nag-work before.
4.
Simple lang, pupunta yung buyer sa inyo, mamimili, ibibigay sa inyo, ibabalot nyo, kukunin nyo yung pera, yun lang. Well, itry natin. Ewan ko, hindi ako nag-e-enjoy umupo sa shop. Well, girls, baka naman mag-enjoy tayo. Girls, please, gagawin ko lahat ng gusto nyo. Sige na. Okay, maniwala ka sa amin, ibebenta lahat namin yung nasa store mo.
Okay.
Magpapasalamat ka. Basta ang importante, hindi naughty yung mga clients. Thank you, girls. Ang laki ng tulong nyo sa akin. Yung code ng lock is 3331. Okay. Diana, code sa door yun. Huwag ka maingay. Ano ka ba? Wala namang ibang tao dito. Karina, tayo lang yung nandito. Okay, girls, aalis na ako. By the way, kailangan nyo nang pumunta doon. Girls, meron akong magandang idea. Ano yon? Pwede nating ibenta yung mga old clothes natin sa shop ni Karina. Di ba? Good idea yon. Diana, that's genius.
At yung kikita.
Kikitain natin, ibibili natin ng bagong damit.
Yeah!
<laughs> So girls, it's time to say goodbye sa mga old clothes natin. Yes!
Yes!
Hi girls! Oh, bakit naman naisipan yung mag-ayos ng closet?
Good idea.
Hello! Hindi, Coach Abby. Magbebenta kami. Kami muna yung magbabantay sa store ni Karina. Naisip namin na ibenta yung mga old clothes namin. Kaya kung meron kayong old clothes, dalhin nyo dito, ibebenta namin. Wow! Very smart, girls. Good idea yan.
Eh girls, saan nyo naman gagastusin yung mga kikitain nyo?
Pambili ng bagong clothes.
Diba? Ang talino namin.
Bilisan na natin, girls. Ibenta natin lahat to. Girls, sa tingin ko kailangan yung gamitin yung pera sa charity. Mas okay yon.
Pagkain para sa mga abandoned animals.
Oh, girls, hindi natin naisip yun. Oo nga, gamitin natin yung pera natin sa charity. Ang importante, mabenta natin lahat ng mga damit. Okay, girls, bilisan na natin.
Girls, dadalhin ko yung luma kong costume. Baka mamaya may bumili, di ba?
Mascot, nakita mo ba yung kondisyon nun?
Oo na, may mga cool t-shirts pa naman ako, dadalhin ko.
Okay, dalhin mo dito, Mascot. On the way na kami sa shop. Magwo-work kami as sales consultants. Tara na.
Babalik agad ako.
Girls, ida-drop ko na lang sa store nyo kapag meron ako. Good luck. Thank you, Coach Abby.
Thank you, Coach Abby.
Girls, meron na akong outfit para sa New Year. Yung bodysuit, tapos merong ruffles katulad ng sa bunnies. Sophie, bakit ka sumisigaw? Oo, katulad nung kay Diana yung may ruffles.
Gusto ko din yung mga damit ng bunnies. Kaya lang hindi ko alam kung saan mag-order. Ang hirap-hirap hanapin. Oo, naghahanap ako ng patent leather skirt. Hindi ko makita.
Oo, ang hirap hanapin. Kaya pinatahi ko yung bodysuit ko.
Pinag-uusapan niyo na yung outfit niyo sa New Year. Pinakamaganda yung sa amin. Magpapatahi kami ng damit yung katulad sa mga bunnies. Bakit katulad ng sa mga bunnies? Nakikinig kayo sa amin?
Well, ang hina nyo kasi mag-usap.
Hindi na importante yon. Gusto rin namin yung style ng mga bunnies.
Kami rin.
Kami rin.
Nagpatahi ako ng pink fur coat katulad kay Diana.
Gusto ko yung yellow bodysuit katulad kay Diana. Yung suot niya dun sa Instagram photos niya. Anong yellow bodysuit? Magpapatahi ako ng fluffy yellow boots. Kaya kalimutan mo na yung yellow bodysuit mo, no? Okay? Okay. Yellow boots sa'yo. Yellow bodysuit sa akin. Hoy, Julie! Magkakasya ba sa'yo yung bodysuit? Narinig niyo yun, girls? Yes, yes, yes.
Yes, yes, yes.
Nakita namin tong bodysuit.
Well, wala talaga akong masabi sa harapan niyo, no? Sinabi ko lang tong bodysuit, ginaya niyo na lahat yung idea ko. Manggagaya, kainis kayo?
Mag-isip naman kayo, gamitin niyo yung mga utak niyo. Oo, nakaupo kayo dyan, tapos ginagaya niyo kami.
Sige, subukan niyo lang na gumaya sa amin. Pupunuin ko kayo ng kulay green. Naintindihan niyo, ha?
Naintindihan niyo, ha? Frogs, hindi niyo kami pwedeng sabihan.
Frogs, hindi niyo kami pwedeng sabihan.
Ewan ko, girls, basta ini-imagine ko yung sarili ko sa yellow bodysuit. Sigurado, bagay sa akin yun.
Pizza, wala ka bang ibang gagawin?
Ice, anong dress yung pipiliin ko para sa New Year? Red o yellow?
Pizza, ano ba? Nagtatrabaho tayo. Ikaw, puro ka dress dyan.
Ice, nakalimutan mo na ba? Girl ako, mahilig ako sa nice outfits. Siguro yung yellow yung orderin ko. Kaya lang, 23,000.
Ano? Gagastos ka ng ganong kalaki para sa dress?
New Year dress yon, kaya mahal. Sigurado, ako yung magiging pinakamaganda. Okay?
Mas mabuti pa, suot mo tong yellow apron. Ikaw yung magiging pinakamaganda. Mura na, fashionable pa.
Tama na, Ice. Ayoko nang marinig.
Hello guys, meron bang makakain dyan? Teacher Mike, seryoso ka ba? Nahugasan ko na lahat ng plato tapos kakain ka ulit?
Teacher Mike, sa tingin mo bagay sa akin yung yellow dress?
Pizza, tandaan mo, sa akin lang bagay ang yellow. Gawa niyo nga akong sandwich, nagugutom ako eh. Teacher Mike, ano ba yan? Grabe, ang takaw mo naman. Guys, malaki akong tao, kaya please, gawa niyo ako ng malaking sandwich.
Walang malaking sandwich para sa'yo kasi sabi mo, sa'yo lang bagay yung color yellow. It's unfair.
Narinig mo, Teacher Mike, wala daw malaking sandwich. Kaya isang sandwich ka lang, okay? Sige na, isang sandwich ah, pero dalawang cheese, okay? O pizza.
Isang sandwich, isang cheese, yun lang.
Ay, isang sandwich, isang cheese, okay?
Oh my God, girls! Ang ganda ng naisip nating idea. Ibenta lahat ng gamit natin. Actually, ang cool ng feeling maging seller. Hindi pa ako nag-work as seller dati. Girls, ang importante, magkaroon tayo ng client.
Clients.
Maniwala ka, magkakaroon tayo ng marami. At kapag nalaman ng lahat na nagtatrabaho tayo dito, oo, lahat, pupunta dito. So girls, dito ako sa reception. Basta, kapag merong clients, huwag niyong kalimutan mag-smile. Sweet smile. Well, kaya natin to.
Well, kaya natin to.
So, ilipat natin yung couch sa middle. Okay?
Girls, imagine ninyo, kung nagustuhan talaga tayo ng mga clients, gusto lang nilang bumili ng clothes sa atin. Sasabihin natin kay Karina, sorry, mas gusto kami ng clients. Diana, sigurado yon. Okay, hintayin na natin yung mga clients. Basta girls, i-offer muna natin yung mga gamit natin ha, yung mga gamit natin. Para marami tayong mabenta at marami tayong kita pambili ng mga pagkain for abandoned animals. So girls, 1.5 hours na pero wala pa rin client. Paano kaya sila ini-invite ni Karina pumunta dito? Paano kaya? Ewan ko. Sa tingin ko, kailangan natin mag-message sa group chat. Tama, kailangan natin ng marketing. So, mag-send tayo sa Country House Group. Doon muna. Diana, ang importante, sabihin natin sa kanila na exclusive clothes ng mga bunnies yung binibenta natin. At bibigyan natin sila ng big, big discount. At sino man yung may pinakamaraming binili, magkakaroon siya ng bunny handbag as a gift. Hello, Country House! Kami to, Bunny Cheerleaders. Binibenta namin yung mga cool clothes namin with big discounts. O, pumunta kayo dito. Mabibili niyo yung bunny stuff for half price. Mabibili niyo dito yung mga exclusive things ng bunnies. Guys, bilisan niyo! Malapit nang ma-sold out! Kitty, bakit ka nagsisinungaling? Hindi naman totoo. Marketing, Diana, marketing. Okay, guys, hihintayin namin kayong lahat. Oh my God, ano tong sinend ni Diana sa group chat?
Huwag na nating pakinggan.
Hindi, Yana. Pakikinggan natin. Hello, Country House. Kami to, Bunny Cheerleaders. Binibenta namin yung mga cool clothes namin with big discounts. O, pumunta kayo dito. Mabibili niyo yung bunny stuff for half price. Mabibili niyo dito yung mga exclusive things ng bunnies. Guys, bilisan niyo. Malapit nang ma-sold out. Okay, guys, hihintayin namin kayong lahat.
Ha? At kailan pa nagbenta ng gamit yung mga bunnies?
Ewan ko, Yana. Wala akong pakialam.
Hindi, Leila. Punta tayo. Cool yung mga damit nila. Gusto ko.
Yana, wala akong pakialam.
Bili tayo ng para sa atin.
Gusto mo talagang magsuot ng old clothes ng mga bunnies? Ako hindi. Hindi ako magsusuot ng mga old clothes nila.
Eh di samahan mo na lang ako. Bibili ako ng para sa akin.
Yana, meron akong idea. Magiging cool clients tayo. Lolokohin natin sila. Tapos, susundan-sundan nila tayo. O, diba?
Leila, genius ka talaga. Pero bibili pa rin ako.
Yana, bilhin mo yung gusto mo. Basta ako, mag-e-enjoy ako. Mag-e-enjoy akong pinagsisilbihan ng mga bunnies. Girls clients. Hello, football girls. Wini-welcome kayo ng mga bunnies. Pumili kayo ng gusto nyo. Mabuti dumating kayo dito.
Hello, meron talaga kayong discounts dito. Gusto naming bumili ng madami.
Ang gusto ko, yung yellow fluffy boots. Binibenta mo ba yung yellow boots mo? Hindi, Kitty. Sorry, nabenta na yung yellow boots. Bilhin niyo na lahat ng gusto nyo bago pa bilhin ng iba.
Girls, ano sa tingin niyo tong hat, ha? Loren, hindi masyadong maganda. Thank you, girls. Ang babait niyo talaga.
Girls, wag lang kayong tumayo dyan. Puntahan niyo sila. Mag-offer kayo, please. Eh, ikaw? Ako? Dito lang ako, mag-smile. Maghihintay ako ng next client.
Okay.
Girls, anong gusto niyong bilhin? Sweatshirt, skirt, top, hoodie?
Ewan namin, pumunta kami dito para makita kung anong meron kayo.
Kitty, anong meron kayo dyan na size ko? Double XS yung size mo. At yun lang yung sinusuot namin. Kaya lahat kasya sa'yo dito.
Eh ito, girls.
Loren, bagay na bagay sa'yo yan. Bilhin mo na.
Talaga?
Hindi magbibigay ng bad advice yung mga bunnies. Kukuha ko ng cool skirt na babagay dyan sa top na yan.
Okay, bibilin ko na.
Girls, pumunta na kayo dito. Dalhin nyo na yung napili nyo. Ibabalot ko ng maganda.
Bye, bunnies!
Thank you, girls! Balik kayo, ha?
Hello, bunny girls!
Ready na ba kayo mag-serve ng bad customers?
Boys, ano ba yan? Bakit lagi kayo nag-aaway? Mas mabuti pa mag-sports kayo. Mga basketball players kami. Basketball players? Eh, hindi ko naman kayo nakikita naglalaro. Basketball? Sa school kami naglalaro. Dito sa country house, nagre-relax. Tsaka alam mo, George, mas okay dito nung wala ka eh. Ah, ganun ah. Okay, nung wala ko. Eh, lagi kayo nag-aaway dito sa Blue House. Bawal ang away dito sa country house. Hindi naman kami nag-aaway eh. Nag-e-enjoy lang kami. Nagtutulakan lang naman eh. Alam mo, George, mali yung iniisip mo. Marami kaming energy. Kaya, George, nagbibiruan kami. Ay, wow. Nag-e-enjoy lang daw oh. Nakita namin kayo, no? Oo nga, nakakatakot. Hindi lang basta biro yun, no? Isang maling biro nyo, pwede kayo mapilayan. May injury. Naiintindihan nyo ba ako, ha, boys? Sige, George, aasahan mo ako. Akong bahala magbantay sa mga to. Pumunta ka na doon sa Pink House. Sila naman yung bantayan mo. Baka mamaya may ginagawa rin silang kalokohan. Oo, baka nag-aaway si Zalina tsaka Loren. Hoy, Dima, pwede ba tigilan mo si Zalina? George, sabihan mo yan si Kev. May iba kaming weight division, no? Oo nga, gusto niya laging makipag-sparring sa amin eh. Tinitraining ko lang kayo. Mga mahihinang nila lang, oh. Papaalala ko sa inyo, bawal ang away dito sa Blue House. Okay, George, alam na namin.
Boys, boys, pinuntahan namin kayo. Boys, merong sale dun sa store. Thomas, may chance na ako mabili yung yellow bodysuit.
Julie, pwede wag ngayon. May problema kami dito, no?
Hello, policeman! Pwede bang sandali lang? Bravasti, pwede ko nang mabili yung pink fur coat.
Gigi, mamaya na yan. May problema kami dito. Etong si George eh.
Basketball players, pwede bang pautang? Yung mga bunnies nag-set up ng sale.
Anong pinagsasasabi mo dyan? Anong sale? O ano yun? Sabihin mo nga sa amin.
Basketball players, yung mga bunnies nagtitinda dun sa shop.
Binibenta nila yung mga branded clothes nila with discount.
Oh my God. Bakit? Lalaki naman ako ah.
Ano? Pahihiramin niyo ba kami ng pera, Bravasti?
Thomas, please. Chance ko na to. Kev, actually sharing tayo sa budget. Nasa iyo yung pera.
Siyempre, mabait ako sa love ko eh. Oh. Wow.
Officer George, tabi ka dyan. Nakita niyo kung anong klaseng boyfriend meron ako. Mabait.
Gigi, sorry. Wala talaga akong pera eh.
Bad ka, Bravasti! Bad! Tara, Julie! Pumunta tayo dun sa shop. Tumingin tayo. Baka pautangin tayo ng mga bunnies.
Sige, Tignan natin. Ang damot mo, Thomas. Madamot.
Guys, gusto ko pumunta doon sa store. Oo, tara. Okay, George, promise. Behave na kami dito. Wala nang away. Losers, umayos kayo ha. Basketball players, babantayan ko kayo.
Pati kayo, losers.
Okay, George, naiintindihan namin. Hindi naman kami nakikipag-away eh.
Kami ni Kev, professionals kami. Lagi kami nagpa-practice ng technique.
Oo, American footballers kami. Kailangan good shape kami lagi.
Oo, good yan. Mag-training kayo. Pero wag dito sa Blue House, okay? Ayoko dito.
Okay.
Hello girls, rats, siniserve namin kahit anong klaseng client. Oo, rats, walang bad clients para sa amin. Gusto namin at love namin lahat. Tingnan natin, girls.
Leila, magsha-shopping na ako. Tumingin ka na lang ng gusto mo.
Girls, parang mahihirapan tayo kay Yana tsaka Leila. Lalo na kay Leila. Kararating pa lang niya, nagsho-show off na. Gusto ko tong sneakers. Gusto kong itry. Okay, girls, tulungan niyo si Leila, please. Sandali lang, Leila. Tutulungan ka namin sa size. No, girls, gusto ko si Diana yung mag-serve sa akin. Oh, Diana, kaya mo to. Pigilan mo yung sarili mo. Gusto mong tumulong sa mga abandoned animals. Sure, Leila.
Tutulungan naman namin si Yana.
So, sisintasin ko ba, ha? Hindi, isuot mo sa akin. <laughs> Napanaginipan ko, sinusuotan ko ng sneakers si Leila. Dreams come true, Diana. Medyo masikip. Leila, sa tingin ko hindi to yung size mo. Anong sinasabi mo? Kapa ako si Cinderella. Isuot mo.
Girls, ang cool lahat. Hindi ko alam kung anong pipiliin ko. By the way, ay yung mga presyo.
Lahat mura. Oo, 50% discount. Pero lahat nasa good condition. Bilhin mo na. Oo, bilhin mo na. Hindi ka na makakahanap ng ganyang kamura tsaka ka-cool.
Oo, alam ko na. By the way, ang ganda nitong top. Meron akong ganito.
Ah, Leila, ikaw na lang kaya mag-isa magsuot nitong sapatos. Diana, ang bastos mo naman sa mga customers. Hindi, Leila, yung legs mo lang kasi hindi parang katulad ng kay Cinderella. Well, Diana, hindi ako si Cinderella. Pero princess ako, kaya dahan-dahan ka sa akin. Oo, Leila, princess. Girls, anong shoes meron tayo na merong 11.5 na size?
<laughs>
11.5? <laughs> Yana, tumatawa ka o nakalimutan mo na bakit tayo nandito? Puro damit na lang yung inaasikaso mo.
Oo, Leila, tingnan mo tong top. Girls, pakibalot na. Titingin pa ako.
Alam mo, Leila, tama na. Hindi kasya tong sneakers sa paa mo. 5.5 to. Siguro ikaw size 13. Hindi kasya sa'yo to, okay? Alam ko na napangit yung service dito. Kitty, Maya, akin na yung complaint book. Nakakabaliw. Magko-complain siya dahil hindi kasya sa paa niya yung sneakers. Yan si Leila. Gusto niyang mag-show off. Girls, rats, sa tingin ko nakapili na kayo ng gusto niyo. Pwede na kayong umalis.
Hindi, hindi. Ang dami pang mabibili dito. Kailangan ko at least 2 hours. Sandali lang.
Bunnies, yung book of complaints. Alam mo, Leila, mga good feedbacks lang yung nandito sa complaint book. At magkakaroon ng bad feedback galing sa'yo. That's great, girls. At itong bad feedback tungkol sa inyo. Eto, Leila, i-enjoy mo yung anger mo. Kunin mo na. Pen, please.
Nakakabaliw tong patent leather jacket na to. Diana, meron ka bang patent skirt? Nasaan?
Yana, aalis na tayo.
Good luck!
Yana, kunin mo na tong pinamili mo.
Thank you, girls. I-message niyo ko kapag meron pang nakasale. Regular customer niyo ko. Bye!
Yana, tara na!
Oo na.
Huwag ka nang mainis. Huwag mo siyang pansinin. Marami pang customers.
Oh, hello girls. May trabaho yata kayo.
Hi boys! Reliever lang kami ni Karina. At meron nang nanira ng mood namin. Imagine, pumunta si Layla dito at gumawa ng pangit. Oo, gusto niyang isuot ko sa kanya yung maliit na sneakers na higante niyang paa. Imagine.
Well, ganun talaga si Leila. Alam nyo, may problema rin kami. Oo, si George, kinokontrol yung Blue House. Bawal daw tumakbo, bawal magbiruan, bawal tumalon, lahat na lang bawal. Wala na kami magawa.
Okay boys, siguro isasara na namin tong shop. Thank you sa pagpunta. Pinasaya niyo kami kahit papano. Basketball players, nakita niyo ba si Mascot?
Si Mascot, nandun sa Pink House, nagtatago kay Officer George. Siya yung lagi nakikipag-away dun eh.
<laughs> Oo, malakas yung mascot ko.
Girls, may plano ba kayo mamayang gabi? Ano, labas tayo, ha? Oo, sasara nyo na rin itong shop eh.
Good idea, boys. Pasayahin niyo naman yung mga mood namin. Kahit sinira na ng Layla na yan. Pero, nakabenta kami. Oo, maraming binili si Yana tsaka yung mga football girls.
Nice!
Hello, bunnies!
Hello, bunnies!
Meron ba kayong para sa amin?
Oh no, dumating yung mga losers. Losers, self-service kami. Oo, hindi na namin tinotolerate yung mga bad customers.
Pero good customers kami.
Tsaka gusto namin ng discounts!
Bunnies, nandito kami para gumastos, kaya bigyan nyo kami ng oras.
Entertain natin sila. Boys, magkita na lang tayo sa cafe.
Okay, hintayin namin kayo ha.
Tutulungan ko sila mamili. Puntahan ko na sila. Okay, girls, remember, kailangan natin makabenta ng marami. Okay, Diana. So girls, sabi ng mananahi ko, magagawa niya yung bodysuit katulad nung kay Diana, yung nandun sa picture. Ano?
Ano?
Seryoso?
Seryoso?
Salina, don't worry, babayaran kita.
Ako rin, Salina, nagbabayad ako ng utang on time.
Okay. Saan nila galing yung mga shopping bags nila?
Losers, sandali lang. Ano yun, frogs?
Ano yun, frogs? Saan kayo galing? Bakit may mga shopping bags kayo na may bunnies? Pumunta ba kayo sa bunny shop?
Frogs, dapat nakikinig kayo sa group chat. Binibenta ng mga bunnies yung mga damit nila.
Ang mura! Ang dami ko ang nabili eh!
Ano?
Anong ibig mong sabihin?
Pumunta na kayo doon. Baka meron pang natira. Late na sila. Nag-close na yung shop.
Girls, itry na natin yung mga bago nating damit!
Sa tingin ko, hindi pa tayo late.
Baka makita natin sila doon, i-open nila yung shop.
Tapos, bilhin natin lahat.
Basta, ako yung unang mamimili, okay? Baka merong skirt doon na bagay doon sa bago kong bodysuit. Hi, sana meron. Okay, let's go.
Okay, let's go!
Hi, huh. Diana, kumusta yung kinita natin? Huh, well, 16,000. Oh my God, pero konti lang yung nabenta natin. Konti? Nagbibiro ka ba, Maya? Nabenta natin yung kalahati ng wardrobe natin. Okay? Oo, girls, na-realize ko na hindi pala madali maging sales consultant. Ang hirap. Oo nga, lalo na kapag bad client yung dumating. Hindi lahat nangyayari according to plan. Hindi na importante yung girls. Ang importante, meron tayong decent amount na pambili ng pera para sa mga abandoned animals.
Hello girls, kumusta? Meron ba kayong clients kanina?
Oo, meron kaming clients at nabenta namin lahat ng damit namin.
Girls, anong ibig niyong sabihin damit niyo?
Karina, dinala namin lahat ng damit namin at binenta namin sa store mo.
Eto yung kinita namin at gagastusin namin sa charity.
Oo, pambili ng pagkain ng mga abandoned animals.
Girls, nababaliw na ba kayo? Dapat binenta niyo yung mga nandun sa shop, hindi yung mga damit niyo, hindi yung mga gamit niyo.
Karina, anong problema? Gagamitin namin tong pera para sa kabutihan.
Oo, para sa mabuti.
Tsaka wala namang tumitingin sa mga tinitinda mo sa store. Yung mga damit lang namin. Tsaka yung meron lang doon ngayon, isang bad feedback dun sa complaint book.
Anong ibig mong sabihin bad feedback?
Oo, yung hysterical na Leila, sinira niya lahat. Nag-show off siya.
Ano ba yan, girls? Ang simple lang ng hiningi ko sa inyo, pero iba yung ginawa niyo.
Karina, okay lang lahat. You're welcome. Lagi kang tutulungan ng mga bunnies. Pero kailangan baguhin mo yung mga collection mo dun sa shop.
Thank you, girls.
Nagtrabaho kami ng mabuti. By the way, hinihintay tayo ng mga boys. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye! Girls, magbihis na tayo.
Bad feedback? Galing kay Leila. Oo nga, kailangan baguhin ko yung collection.